Maliban sa paglimita sa mga turnovers ng Gilas ay kailangan na mataas ang accuracy natin sa three-point area kung gusto nating makalayo sa score at tuluyang manalo kontra sa mga malalakas na teams. Sigurado naman na mahirap madepensahan ang mga players ng Italy at Dominican Republic, kaya naman sa firepower natin sila lalamangan dahil dito natin nakikita na merong edge ang Gilas team kapag nag-init ang mga shooters natin at hindi lamang si Jordan Clarkson ang gumagawa ng puntos. Ang bersyon ng Gilas na lumaban noong two thousand fourteen FIBA World Cup ay punong-puno ng mga shooters kagaya ni na L A Tenorio, Jimmy Alapag, Jeff Chan, Gary David, Jason Castro, Ranidel De Ocampo ang shooting forward natin, Paul Lee at maging si Gabe Norwood ay may tira rin sa three-point area. Kaya naman lumaban ang bersyon ng Gilas na ito dahil halos three-point shooters ang karamihan ng mga nasa lineup natin noong two thousand fourteen FIBA World Cup. Sa lineup naman ng Gilas ngayon ay meron tayong Clarkson, Scottie Thompson, Dwight Ramos, C J Perez, Rhenz Abando, R R Pogoy, Kiefer Ravena na pwede nating asahan sa three-point area. Sobrang mahalaga para sa isang basketball team ang pagkakaroon ng limang players na mataas ang accuracy sa three-point area dahil pwede tayong makalayo sa score kaagad kapag maganda ang three-point shooting natin mula sa umpisa hanggang sa huling segundo ng laro. Mahirap pa ng Gilas kung hindi gagana ang kanilang three-point shooting, kaya isa talaga ito sa susi para manalo ang Gilas team, ang magandang accuracy sa three-point area, at sana mangyari ito sa araw ng laro ng Gilas at gulatin talaga nila ang buong mundo. Maging si Coach Erik Spoelstra ay excited na rin na ipakita ang passion ng mga Filipino basketball fans pagdating sa larong basketball o kung gaano nila kagusto ang sports na ito, na kung saan ito talaga ang number one sport na gustong-gusto ng mga Pinoy dahil na rin sa kitang-kita ang pagsubaybay ng mga Filipino basketball fans sa N B A, Japan B-League na maraming Filipino basketball fans ang naglalaro, M P B L na halos araw-araw ay punong-puno ang venue ng laro at P B A na palaging pinupuna ng mga fans na dapat magkaroon ng pagbabago para lumakas ang mga players natin, kagaya na lamang ng pag-alis sa height limit ng mga imports at pagdagdag sa mga imports at palakasin ang ibang teams para sa mahigpit at high level competition. Ang coach naman ng Dominican Republic ay kinikilala ang lakas ng Gilas at ito na nga yung sinasabi natin na alam nila na delikado rin ang Gilas lalong-lalo na at sa home court natin gaganapin ang laro. Ang isa pa ay merong isang Jordan Clarkson, kaya yung motivation ng Dominican Republic na manalo ay mataas rin dahil hindi nila itinuturing na mahinang kalaban ang Gilas team at nakikita natin na magiging matindi talaga ang magaganap na laban o laro sa pagitan ng Gilas at ng Dominican Republic. Nasabi na ng coach ng Dominican Republic na hindi rin magiging madali ang mga laro para sa kanila. Ibig sabihin nito ay tinuturing nila na malakas na kalaban ang Gilas team dahil minsan iba rin talaga ang mga teams na naglalaro sa kanilang home court at nagkakaroon ng extra motivation at energy ang mga ito para ibigay ang lahat ng meron sila sa laro. Sobrang lapit na ng araw ng laro ng Gilas at sa August twenty-five nang ito kontra sa team ng Dominican Republic. Kailangan ng Gilas na makuha ang unang panalo laban sa Dominican Republic at talagang pipilitin nila na makuha ito dahil na rin sa parang ito na talaga ang pinaka-chance ng Gilas. Kapag natalo kasi ang Gilas laban sa Dominican Republic ay bababa ang chance ng Gilas na makapasok sa second round. At ang mahirap pa dito ay meron pang Italy sa Group A Maliban sa Dominican Republic ay manipis rin talaga ang chance natin na manalo sa team ng Italy. Kaya naman importante ang first game para sa Gilas. At sana matalo ng Gilas ang Dominican Republic para at least ay may kasiguraduhan na umabot ang Gilas sa second round at magbibigay rin ito ng confidence sa Philippine National Basketball Team at posible nilang talunin maging ang team ng Italy at ang Gilas ang pwedeng maging top finisher sa Group A. Ito yung senaryo na gusto natin. Yung unang panalo ay makuha natin laban sa Dominican Republic at matalo rin natin ang Angola para umabot tayo sa second round. Sana lang talaga ay magkaroon ng magandang three-point shooting ang Gilas sa araw ng laro nila dahil ito talaga ang isa sa magiging susi para manalo ang Gilas team. Sa Final twelve naman ay mukhang sina Thirdy Ravena, Bobby Ray Parks, Calvin Oftana at Chris Newsome ang aalisin ni Coach Chot Reyes. Maganda sana ang height ni Calvin Oftana kung ang laro nito ay pwede sa guard position at accurate ang kanyang mga tres. Ito yung gusto sana natin sa isang player. Maganda ang height, pwede sa guard at pwede sa power forward position o sa madaling salita, isang athletic na Pinoy na merong height at shooting na pwede sa kahit anong position. Mas umiinit pa ngayon ang FIBA World Cup dahil na rin sa nandito na sa ating bansa ang mga bigating teams, players at mga coaches kagaya ni na Steve Kerr ng Golden State Warriors at Erik Spoelstra na gustong gusto rin ng mga Pinoy sa N B A dahil sa may dugo itong Pilipino. Usap-usapan na rin kung sino-sino ang mga mapapabilang sa Final twelve ng Gilas team at lumalabas na out na nga sina Bobby Ray Parks at Thirdy Ravena. Hindi nga naglaro sina Thirdy Ravena at Bobby Ray Parks sa mga tune-up games at crucial ang part na ito para sa preparasyon ng Gilas dahil may mga play sila na sinubukan sa mga tune-up games at nagkasukatan rin ang lakas ng mga team sa mga tune-up games at kasali sa FIBA World Cup ang mga nakalaban ng Gilas dito. Kahit na wala sina Thirdy Ravena at Bobby Ray Parks sa Final twelve ay susuportahan pa rin nila ang Gilas team at sa Japan B-League naman ay todo suporta ang mga Pinoy kina Thirdy Ravena at maging itong kay Bobby Ray Parks Junior Ngayon ay fourteen players na lamang ang natitira para sa Gilas team at pwedeng si Oftana at Chris Newsome ang maalis sa remaining players ng Gilas team at maganda ito dahil maraming matitira ng mga players na kayang-kayang uminit sa three-point area.